Ayan. So basically nag-start ako sa backyard farming twenty twenty-three. Um, nakabili yung kuya ko ng Dekalb Brown dito sa farm sa malapit sa amin. Then sabi ko, sige, uh, ituro mo nga sa akin kung saan yung farm. Bibili rin ako para meron din ako ritong alaga na nangingitlog at magagamit namin yung itlog sa araw-araw. So, ginawa ko, bumili ako ng ilang piraso, tatlo, kung hindi ako nagkakamali, tatlo yung binili ko. Tapos, uh, isang rooster. Pero yun na nga, yung may-ari kasi gusto na niyang ma-dispose yung mga manok niya. So, naisipan ko, sabi ko, baka pwede ko siyang itry i-post online. So, <laughs> nag-start ako mag-post online, maraming inquiries. So, maraming bumili. Ang dami niyang manok, actually mga nasa seventy plus yata or eighty plus na Dekalb Brown. So, um, nakabenta ako ng madami. So, ang ginawa ko, yung mga benta ko, yung mga kita ko dun sa benta, ay binibili ko rin ng manok sa kanya. O, nakabenta ako, and then bibili ako ng dalawang piraso, bibili ako ng tatlong piraso. So, nakadami ako ng uh, Dekalb Brown saka Rhode Island Red. Pero ang nangyari kasi, dahil nga marami yung demand, marami yung bumibili, at malaki din naman yung kinikita sa pagbebenta online, ang ginawa ko, pati yung mga nabili ko sa kanya, binenta ko na rin. Na, na, naibenta ko na rin siya. So, uh, doon ako nag-start. Um, bata pa ako, eh, mahilig na talaga ako mag-alaga ng manok. Pero yun na nga, dahil nga na busy, nagtrabaho, o hindi na, hindi na nakapag-alaga. So, ang, ang, ang realization ko lang, kung mapapansin niyo, di ba, may, may net dito. Bumili ako ng net, uh, nag, nagpagawa ako dito ng maliit na farm. Um, um, nagpagawa ako ng mga kulungan, itong mga kubo na, itong kubo na to, pinagawa ko, tapos meron pa dito. Pero yun nga, um, may mga disadvantages. Siguro sa akin, ang realization ko lang, kung magpa-farming ka talaga, dapat ay uh, unang-una, number one ay may lugar ka. Ayan. So, uh, siguro mga tips na rin sa mga nag-i-start mag-farm. Kasi karamihan ng na-meet ko na nag-start mag-farm ay dahil nakapanood sila ng mga vlogs sa YouTube. Uh, si Manok Tambayan, si Polomolok Chicken, ang dami pa mga vloggers um, sa, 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 face, sa YouTube, sa Facebook na sa, yun, yun ang karaniwan. Sabi nila, eh, napanood ko kasi si ganito, napanood ko kasi ganito, kaya nag-start ako magmanok. So, pero in the end, mas kahit yung ano yun, kahit yung may-ari ng mga binilan kong manok, mga binenta kong manok, ah, yun din yung reason. Ab- abroad actually siya, tapos na doon pa lang sa abroad, nakakanood na siya ng mga vlogs <laughs> patungkol sa pag uh, uh, tungkol sa heritage chicken, lalo't pandemic. Tapos umuwi siya, bumili siya one hundred pieces ng Dekalb Brown. Pero yun na nga, nung una okay yung benta ng itlog, pero nung huli na, <laughs> dahil nga nung pandemic, sobrang daming bumili ng mga heritage chicken, daming nag-alaga, uh, hindi niya ngayon maibenta yung itlog. Uh, hindi pa siya ganun ka husay mag ano yun, mag, uh, benta online. So hindi naman siya online seller. So nahirapan siya. So yun na nga, uh, siguro ilang tips lang ano, so mga may plano na mag-alaga ng manok. <laughs> Unang-una, huwag tayo basta-basta, number one siguro ay huwag tayo basta-basta maniniwala sa mga napapanood natin sa vlogs. Okay? Uh, most of them ay um, kumikita sa pagbablog. So sasabihin nila kung ano yung nakakaengganyo, pero yung realidad minsan hindi nila sasabihin sa inyo, di ba? So dahil nga sila ay vloggers, kumikita sila sa pagbablog. Okay? Kumikita sila sa pagbablog, kumikita sila sa pagbebenta ng manok, kumikita sila sa pagpo-promote ng, ng products ng iba. So number one is uh, huwag tayong basta-basta maniniwala sa ating mga napapanood sa YouTube, sa Facebook, ng mga vloggers, dahil hindi naman nila karaniwan, hindi naman lahat, pero uh, most of them ay hindi talaga sinasabi yung realidad ng pagpa-farming. So number one yun nga, huwag tayong basta-basta maniniwala sa mga vloggers, uh, i-check natin mabuti. Pangalawa, dapat tayo ay may lugar na paglalagyan ng ating mga manok. Dahil um, yun na nga, gusto natin mag-farm, wala naman tayong paglalagyang lugar. Uh, mahirap, mahirap. Uh, for example, itong lugar namin actually malawak, pero yung ginawa ko ay yung likod lang ng bahay. So hindi pa rin siya, hindi pa rin siya, um, ibig sabihin hindi pa rin siya maganda eh, na talagang malapit sa bahay yung farm, yung, yung ganitong mga kulungan, dahil na syempre may mga bata, may anak, may son, pwede rin kasing uh, panggalingan ng sakit eh, di ba? Yung, yung mga naaamoy nilang baho ng um, ipot ng manok, um, ng dumi ng manok, tapos um, yun nga, yung, yung mga alikabok, yung mga alikabok, yung mga uh, balahibo ng manok. So hindi siya maganda. So number two nga, sabi ko ay meron dapat tayong lugar. Number three, may pera. Yeah, may pera. Kasi gusto <laughs> natin magmanok, gusto natin mag-alaga ng manok, naengganyo tayo ng vlogger, may lugar tayo, wala naman tayong pera. Mahirap din dahil uh, baka mamaya nakabili lang tayo ng manok, wala naman tayong pampakain. So hindi pa rin siya um, uh, magandang, hindi pa rin siya, dapat may pera tayo. Okay, yun yung pangatlo, no, yung dapat may pera tayo. And then uh, uh, pang-apat is that may oras ka. Ayan. So number one, huwag tayong basta-basta maniniwala sa mga vloggers na mapanood natin. Number two ay uh, may lugar tayo dapat na paglalagyan ng manok. Number three ay may pera tayo. Number four ay may oras tayo para alagaan yung ating mga manok. Okay? Nakakuha nga tayo ng lugar, may pera tayo pambili ng pagkain. Yan, isa pa pala yun, nakalimutan ko. Uh, yung pera ay kailangan natin syempre um, sa maintenance ng mga manok natin, <clears throat> pagkain, uh, gamot, o uh, pag nagkakasakit, lalo pag maulan, talagang ano yun, nagkakasakit talaga yung mga manok karaniwan.
Tapos pang-apat is may oras tayo. May pera nga tayo, may pagkain nga tayo, hindi naman natin maalagaan ng maayos yung mga manok natin. Kawawa lang yung ating mga manok, di ba? So, may trabaho tayo. Minsan kasi yung iba ay ginagawa talagang sideline. So, ibig sabihin, busy sila sa trabaho, minsan nag-overtime, hindi na mapapakain yung manok, di ba? So, kawawa yung manok. So, wag na lang tayo mag-alaga ng manok. And number uh, five, hindi ako nagkakamali. Number five, uh, mag-vlog tayo. Ayan, mag-vlog din tayo. Bakit? Um, kasi kung gusto nating mag full time uh, sa pag uh, farm, backyard farming, uh, dapat tayo ay uh, nagba-vlog. Kasi ano yun eh, uh, dagdag income din. Yun yung ginagawa ng mga vloggers na nagfa-farm. So ngayon, mga successful na sila dahil nga ang mga subscribers nila sa YouTube ay ang dami na, three hundred thousand, four hundred thousand, tapos meron pa silang Facebook. So kumikita sila doon. Kumikita sila doon. So wag tayong uh, mahihiya kung, kung, kung hindi naman tayo magba-vlogs, eh talagang dapat um, kumita tayo sa pagbebenta ng mga sisiw, kum- kumita tayo sa pagbebenta ng itlog, kumita tayo sa pagbebenta ng manok. Kaso lang, kailangan pa rin natin i-promote, di ba? Yung ating mga alaga, yung ating mga itlog. Uh, most of the time, talagang ngayon ang labanan online na unless makakuha tayo ng pagsusuplayan natin ng itlog at ng karne ng manok, di ba? So, ayun, uh, yun lang yung aking mga uh, ilang tips pa lang sa ngayon. Uh, sa ngayon, ang ginawa ko ay dinispose ko muna yung aking mga manok. May ilan ako natira. May Buff Orpington ako, dalawa. Tapos may uh, isa akong um, uh, B A o Black Australorp na actually dito ko na yung napalaki. Tapos yung ilan ko ay mga native na. Okay, madali naman makahanap ng materyales. Binenta ko muna yung mga Black Australorp ko, binenta ko yung Rhode Island Red ko kasi hindi ko pa maasikaso eh. So nag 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 uh, um, tawag dito, nagre-reset lang ako ulit. Um, naayos ko lang yung setup and then kung ano nga yung magandang gawin. Pero sa ngayon, yun na muna, ano, mga kagig. Um, and uh, hopefully ay makatulong yung ating mga tips. Hindi po, <laughs> hindi po ano yun eh, yung, ang reality ay hindi talaga ganun kadali ang mag-alaga uh, o mag-start ng farm, diba? Hindi madali. Pero sabi nga, kapag tayo naman ay consistent, kapag tayo ay uh, desidido, kapag ito ay passion natin, yan, yung, yung importante, passion natin eh. Dahil minsan, yun na nga, eh, naiinganyo lang tayo ng mga napapanood natin, naiinganyo lang tayo ng mga naririnig natin, nakikita natin, pero ang realidad, hindi naman talaga natin passion, di ba? Nagandahan lang tayo dun sa mga manok, natuwa lang tayo na madaming itlog, pero hindi naman talaga natin passion. So, yun naman guys, yun lang naman yung aking mga simple tips at um, uh, na nawa ay makatulong sa inyo. Kung kayo ay gusto mag-start ng farming, ay makatulong sa inyo. Thank you so much guys for watching, and please don't forget to subscribe sa aking YouTube channel, Gig T V. Uh, ibig sabihin ng Gig is God is Good T V, and uh, lahat ay pwede natin pag-usapan sa ating YouTube channel. Thank you so much for watching, and um, please share doon sa mga um, kakilala natin na gusto rin mag-start ng farming. Thank you so much and God bless you. Bye-bye.